Kung meron kang sasabihin, pwede ba sa ibang oras na lang? Ha?
Hindi ako aalis. Nick, kailangan mong malaman ng totoo. Hindi ikaw ang ama ng pinagbubuntis ni Kate.
Hindi totoo yan. Nick, huwag ka maniwala sa akin. Nagsisinungaling lang siya.
Walang aalis. Walang aalis sa inyo dito. Cess, ito ba sinasabi mo?
Nick, totoo ang sinasabi ko. Hindi ikaw ang nakabuntis kay Kate.
Huwag ka maniwala sa akin. Nagsisinungaling lang siya.
Ako sinungaling? Ikaw ang sinungaling! Pinaikot mo kaming lahat dito. Ang anak mo, yung batang dinadala mo. Ang ama, si Steve.
Totoo ba? Bro? Pare, totoo ba? Ikaw ang ama ng dinadala ngayon ni, ni Kate?
Oo, bro eh. Ako? Sorry ah. At hindi si Nick. Hindi si Nick ama.
Pero pare, paano, paano nangyari?
Narinig kasi ako, sinabi niya. Kate, alam mo naman wala nangyari sa inyo ni Nick nung gabing yun eh. Pero sa atin meron. Sorry bro.
All this time, niloloko mo lang kami. Napakasinungaling mo, Kate.
Nick, hindi. Huwag kang maniwala dyan sa Steve na yan. Ikaw talaga ang ama ng anak ko. Nick.
Kate, umamin ka na. Sabihin mo na yung totoo.
Kate, alang-alang sa baby na yan. Sa baby natin. Aminin mo na ang totoo.
Nick, I'm sorry. Huwag mo naman ako husgahan agad. Nick,
Gusto mo intindihin kita sa kasinungalingan mo? Sa kalokohan mo? I'm sorry to Kate, pero hindi hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Sinira mo ang buhay ko. Sinira mo ang buhay namin ni Cess.
Patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman yun kasi mahal na mahal kita, Nick. Nick, please. Please, halika na. Please.
I'm sorry.
Hindi. No, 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 no.
Kailangan matapos ito.
No. Hindi ko
Stop!
Kate? Kate?